Hello! Welcome to my backyard farm. Ito naman ay panimula ko naman na sisiw. So alagaan ko ito hanggang siya lumaki. Hello, shout out pala sa lahat ng mga manonood at sa mga kaibigan ko dyan. Hello sa lahat. At ito naman ay yung vlog ko ay tuturo ko sa inyo kung paano ito alagaan yung sisiw. So kailangan pala, one, kailangan ito yung ilaw. So kailangan mainit yung kapaligiran nila at saka katawan nila para madali sila lumaki at saka hindi sila madali sipunin. So dagdag kaalaman lang po. At saka sa ano din pala, sa tubig din pala, kailangan ng electrolyte. Yan ang electrolyte ay vitamins. So kailangan talaga nila dahil sisiw pa sila. At bantayan palagi na hindi sila maubusan ng tubig. At saka sa pagpakain nila, hindi maubusan. At yan na lang muna mga kabakyard. Thank you so much. Happy farming!